Ang kabutihan ay nasa kaalaman, wala sa kamangmangan, wallah. At yung kasamaan, yung kapinsalaan ay nasa kamangmangan, mga kapatid sa Islam. Sa panahon natin ngayon, samot-saring bangayan ang masasaksihan natin, wallah. Samot-saring pagtatalo ang nasasaksihan natin, mga kapatid, lalo na sa social media. Ah, nakikisali pa yung mga taong wala namang kaalaman sa Islam, pero sila pa yung mas pangahas na magsalita hinggil sa Islam. Nakikisali pa yung mga Ruwaybidah. Allahu Akbar. Paano ba naman hindi malilito yung mga tao? Hindi na alam ng mga tao, maliban sa ginabayan ni Allah. Hindi na alam ng mga tao kung sino yung papanigan nila, kung sino yung paniniwalaan nila sa mga napakaraming nagsasalitang ito, mga kapatid. Yung iba ay napapaniwalaan lang dahil sa matatamis silang magsalita, kahit na kaligawan yung kanyang sinasabi. La ilaha illallah. Mga kapatid sa Islam, ito yung isa sa napakalaking dulot ng kamangmangan na hindi mo na makikita kung sino yung dapat mong pakikinggan sa mga nagsasalitang ito. Hindi mo alam kung sino yung nagsasalita ng katotohanan dahil sa kamangmangan. Mga kapatid, ang Islam na iniwan sa atin ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mas malinaw pa kaysa sa sikat ng araw. Ah, mas malinaw pa kaysa sa sikat ng araw. Kung tayo ay nagpahalaga sa pagsasaliksik ng kaalaman sa Islam at hindi tayo nagpabaya sa pag-aaral sa Islam, kahit na napakarami pang nagbabangayan dyan, kahit na napakarami pang nagbi- nagdidebate dyan, kahit na nagpapa, na marami pang nagtatalo-talo dyan, hindi ka malilito sa kung saan yung papanigan mo. Hindi ka malilito kasi malinaw yung Islam. Malinaw yung turo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kung sino sa mga nagsasalitang ito ang pinapanigan ng sunna ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yun ang paniniwalaan mo. Yun ay kung nag-aral ka. Yun ay kung hindi ka nagpabaya sa pag-aaral sa Islam. Malinaw sa iyo kung sino yung nagsasalita ng katotohanan at kung sino naman yung nagsasalita ng kabuktutan. So marami ngayon sa social media, mga kapatid, na sumisikat lang dahil sa matatamis yung kanilang mga pananalita. Pero kaalaman, la ilaha illallah, hindi maaasahan ng kanilang kaalaman. Walang matibay na pundasyon ah, sa kaalaman, lalong-lalo na sa usaping akida. La ilaha illallah. Ngayon na ina-underestimate pa ng ilan sa mga, subhanallah, mga tao yung usapin sa akida.
Na dito nakasalala yung kaligtasan ng tao sa kabilang buhay. Dahil yun sa kamangmangan, eh wallah. Ang iniisip ng mga tao tungkol sa akida ah, ay uh, walang halaga. Hindi ito dapat na pinag-uusapan dahil ito ay nag, na, nagiging dahilan lang ng pagkakawatak-watak. Yan ang mindset nila pagdating sa akida. Subhanallah. Dahil po yun sa kamangmangan. Hindi inalam ng tao na ang akida, yung tamang akida na iniwan sa atin ng mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dito nakasalala yung kaligtasan natin. Iwallah, mga kapatid sa Islam. Hanggang sa yung iba pa mula sa mga taong nagpabaya sa pag-aaral sa Islam, ang kanila pang sinisisi ay ang mga ulama na nagtatanggol sa sunnah, haq, nagtatanggol sa tauhid. Dinadamay pa nila yung mga ulamaul haq. Sinasabi nila na, o kayo mga ulama, bakit, bakit kayo ganito ngayon? Hindi na kayo nag, nagkakaunawaan, hindi na kayo nagkakaisa, hindi na kayo nagkakapatiran. Kayo na mismo, mga mangangaral, kayo na mismo ang nag-aaway-away, mga kapatid sa Islam. Ah, normal lang, mga kapatid, na kapag mayroong binitawan ang mga ahlul bid'ah, ahlul shirk, mga taong tagapagtangkilik, ng mga taong tagapagturo ng mga bid'ah na wala sa turo ng Islam, kapag mayroon silang mga binitawang mga salita na nagpapaligaw sa mga tao, hindi po maaari na manahimik na lamang ang mga ulamaul haq. Hindi po maaari na manahimik lamang ang mga ulama, ang mga maalam, ang, ang uh, tagapagtanggol ng sunna ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil kung manahimik sila, ay maliligaw, maraming maliligaw. Kaya normal lang na mag-refute ang mga ulama natin. Ah, ili- linawin nila yung kamalian na yon. Linawin nila, sabihin nila sa mga tao, huwag kayo maniwala sa sinasabi nito ni Fulan. Huwag kayo maniwala sa ganito, ganito. Huwag kayo maniwala kay Fulan. Hindi po yun paninira. Hindi po yun paninira, mga kapatid. Bagkus yun ay pagtatanggol sa hak. Ah, yun po ay pagtatanggol sa sunnah. Yun po ay concern sa mga tao. Maraming naliligaw. Maraming maliligaw kung hindi yun sasabihin ng mga ulama. Ngayon, dahil sa kamangmangan o kaya kapabayaan sa pagsasaliksik ng kaalaman sa Islam, marami sa mga tao ngayon na pati yung mga nagtatanggol sa sunna ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ay kanilang pinagsasalitaan ng masama. Ah, puro na lang kayo akida, puro na lang kayo bid'a, puro na lang kayo shirk, puro na lang kayo ganito, bla bla bla. Ah, subhanallah. Dahil po yan sa kamangmangan. Eh wallah.